Sige. Sige. Dahan-dahan, ha.
Dahan-dahan, ha.
So, tingnan mo yung ginagawa mo.
Ayan.
Ah. Ano ko ba lang? Batak na. Hindi ka mo. Ano?
Okay na yan.
Okay na yan. Sige.
Ano? Kaya una si Perlita, inamin niya ngayon si Lola.
Kung marami nakapark ngayon dito daw eh.
Ah, hindi. Wala nga eh.
Thank you po.
Okay.
Dire-diretso lang ano kuya. Thank you, thank you.
Ah, dire-diretso nandyan. Ayan. Sundan mo sila.
Apo, thank you po. <laughs>
Diretso lang, diretso.
Eh, sana nga, nag, sana nga, nag-ano ka lang, nag-short tsaka ano, damit simpleng ano, mag, maligo ka sa ano.
San Miguel, San, ano po? Ah, apo. Sayang, di ko po alam eh.
Hmm.
Nag-area lang ako sa mga pharmacies and then may nakapagbanggit nga po na may ano dito, dinadayo po.
Hmm. Hmm.
Eh, sabi ko, sayang naman yung ano ko, yung rota ko po.
Oo. Rota mo, oo.
Mm. Thank you po. Thank you po kuya.
Sige, sige, sige.
Salamat.
Ano mo dito lang? Saka mo ganun. Ah. Ah, ano ba? Ay. Ganun mo.
Daming tao.
Ah,
Okay.
ganun mo.
Doon pa tayo, Dave. Ah, malapit na, konti na lang. Nakapantalong ka pare. Kumbaga wala kang short na, ano?
May po.
Ha?
May po.
May suot siya. Okay, tanggalin mo yung pantalon mo. Magbabasa ka.
Wala na abutan. Wala na.
Tara, pwede kang ano, mag ano, pabad. Ako, saka ang daming tao, no?
Wala na. Wala dito sa tabi ko, oh.
First Friday kasi.
Yung maraming kandila. Ito mga kandila.
Tara, tara, tara. First Friday kasi. Tara. Ang daming tao. Kala ko kami lang. Hindi tayo kay Apo Arnold.
Oh, dito muna tayo, magdadasal muna tayo.
Lalay ka, Chok, ha?
Pagkatapos, ito kayo dyan sa bato.
Oh, dahan-dahan lang po. Baka madulas po kayo.
Sana, sana.
Ako, walang tinitira na nito, kaya yan ang titirahan mo mamaya. <laughs> Kagabi, tinira na naman eh. Nag-aapoy na naman siya kagabi.
Po na lang po kayo. Nasa aircon sa sa
Nag-aapoy siya kagabi.
Kasi daw makanak.
Kasi ganito yun. Kaya nagdadasal tayo dito parang may bisa yung tubig mo sa paligid natin doon.
Mm.
Kasi ito si, ano, si Gramenta Patulong na Pedra Christian, Pedra Mental, Pedra Amor.
Doon tama. Ate, ka doon na.
Ito, makita mo yung mata niya, dalawa nakaluhod dito.
Baba mo lang doon.
Yung bato niya, yan, may mata dalawa. Nakaluhod yung ulo niya yung doon.
Hmm. Naging simbolo yung bato.
Ito, hindi. Babae yan, nakaluhod. Pag nagpakita sa iyo, alas dose ng gabi, pumunta ka, tanda yan. Yan ang hiwaga dito.
Hmm.
Nakita mo may mata siya dalawa. Yan.
Hmm.
Tapos, ito yung ulo niya. Mamaya, pagkatapos ng magdasal, dumikit kayo doon sa, dito sa may tainga niya, sasabihin niyo yung kahilingan niyo. Pero may kondisyon. Pag natupad yung kahilingan niyo, kailangan bumalik kayo at magpasalamat kahit saan kayo pupunta.
Babalik ulit rito.
Oo, magpasalamat. Kung pag-uwi ninyo.
Ay, hindi ho pwede sa bahay na lang magpasalamat.
Hindi, dito sa kanya. Diyan kayo bumulong sa tainga eh. Tainga niya yan eh.
Kung kailan kayo pwede, ganun. Hindi naman agad-agad.
Kita.
Ay.
Lahat ng gumagaling sa sakit, bumabalik at magpasalamat sa kanya.
Hindi naman po agad-agad po tayo kay may plans, budget. O kung kung may time na, dadaan.
Dave, kali ka rito, anak. Tapos basa ka na ni Apo.
Dito tayo.
Taga C B S, si Alo ko rin sa kapatid ko, kung sa buhay ko.
Sydney.
Oo.
Na iyo
Ay iyo pong hanapin,
ang saklulo mo ko'y pasagana ay natang kaluluwa namin sa grasya naman ay gayon din tagapag aliw at Espiritu katong laganap
ako'y pasagana tanggol sa sarili kapo naganap sa dikit saganat walang kaparis
sa dikit sa saya'y saganat walang kaparis at ikaw po ang dilag ng masayang
at ikaw langit
sa pitong doon ko ang lagda Ama, makapangyarihan, ikaw po ang lunas, ikaw po ang ilaw na sa aming pong isip ay umaa.
ligaya ina lagdana Alala, liwanag namin at ang aming puso'y magalap at gumiliw.
Ilaw mo sa sinti at ang aming puso'y mag-alab at gumiliw. Ikaw pong espiritu laging sa ambit laing sa palapayanan, walang hinto at
Ikaw pong Espiritu ay ating sa Tigil.
maghandog ng buong at sa anak naman kapantay
Tama, luwalhati sa anak na may kapantay at
kauri na nagwawagayway na buhay na ang muli at sa Espiritu kaming naman.
lagi.
Espiritu
<clears throat> Si tatay na lang naiwan kasi hindi niya na kaya kasi madulas ang mga bato. Ayan. Inom lang ako. Paano lang?
Patong mo sa bato muna. Apo! Ihagis ko ba? Dito ba? Ihagis ko. Dito. Bilis na mga dami. No, no.
Ha? Ay, nag-charge ba? Lahat.
Okay lang yun.
Dahan-dahanin mo lang. Pwede picture mo. Dahan-dahanin mo.
Bigat mo ko. Hindi. Ako ba?
Ano ba ito?
Naghilaan sila dalawa.
Naghihilaan tayo.
Kami ko din. Naghilaan sila dalawa.
Huwag yung mga kapatid.
Nabalik kami.
Dahan-dahanin mo lang.
Tapos na po yung tubig. Tapos na rin.
Humawa ka dyan. Ayun.
Hindi ho, yung sa dibdib ko may tato.
May tat yung may tattoo siya, masakit pa.
Bago pa lang.
Bago na ako yung dibdib ko. Hindi ko okay lang.
Hindi ka doon kanila. Kaya, kaya yan. Sige.
Okay lang.
Ya, inom! Inom madami! Ano mo sa kamay mo? Sahod mo sa kamay mo, tsaka mo inumin. Inom madami.
Okay na?
Okay na. <laughs> Leo!
Ang bango ko tubig.